Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ngayong off-season ay tinanggihan ni Austin Reaves ang contract extension offer ng Lakers na 4 years, 89.2 million contract o mahigit kumulang 22 million per year. At ito ay sa dahilan na may pagkakataon nga siyang pumasok sa free agency next off-season at kumita ng 4 years, 140 million contract o 35 million per season. So kung ikaw nga si Reaves ay talagang wais na ang desisyon na hintayin na lamang ang susunod na off-season bago pumirma ng kontrata. Malaking sugal na nga dito ay kung magtamo siya ng injury. Dahil syempre kapag nagtamo nga siya ng matinding injury ay mawawala ang target niya na 35 million per year at hindi na din niya pwedeng balikan ng 89.2 million contract offer ng Lakers. Bukod sa injury ay kapag pumalpak din nga ang performance na sa playoffs tulad ni Dennis Schroeder noon ay posibleng maging minimum contract pa nga ang 89 million na ito. So yan lang nga ang sugal dyan mga kaibigan. Ganun pa man ay malakas nga ang tiwala ni Austin Reaves sa kanyang sarili dahil hindi naman siya nagpapabaya sa pag-ensayo. Papasok na din nga siya sa kanyang prime. Sa edad na 26 years old ay inaasahan lang nga na patuloy niyang iaangat ang kanyang mga stats tulad lamang sa mga naunang taon. Ngayon ay magsisilbi siya bilang third or second option sa opensa ng Lakers. Kaya naman expected na magiging malaking parte nga siya ng kanilang inaasahang success sa susunod na season. Ang 4 years 140 million contract ay malaking commitment nga yan para sa Lakers kung sakali. Kapag binigay nga nila ito kay Austin Reaves ay tila ba kinandado na din nila ito bilang ang ka-backcourt duo ni Luka Doncic sa kanyang prime years. Isang malaking sugal considering na questionable pa nga ang depensa nila lalo na tuwing playoffs. Ganun pa man ang San Antonio Spurs na may malaking cap space mga kaibigan ay nakaabang din nga kay AR-15 ayon kay Anthony Irwin ng LA Times. Ang malaking katanungan lang nga sa Spurs ay paano ba nila hahanapan ng pwesto si De'Aaron Fox, Dylan Harper, Stephon Castle, Devin Vassell, Julian Champagnie at Austin Reaves kung sakali man na kunin nila ito. Malamang ay isa nga kay Fox, Harper at Castle ang mawawala at mapapalitan ni Austin Reaves at ng isang forward. Sa ngayon ay nakaabang nga ang Spurs sa kanya, subalit nakadepende nga ang lahat sa kanyang magiging performance sa susunod na season. Kung magkakalat siya ay tiyak naman na madami pa din ang mag-offer sa kanya ng kontrata. Hindi nga lang ito tulad ng inaasahan niya na 30 to 35 million per year. Si Austin Reaves ay nag-average last season ng 20 points, 4.5 rebounds and almost 6 assists per game. At sobrang inaangat niya pa nga yan kapag wala ang isa kay LeBron o Luka o kaya naman pareho silang out. Sa palagay nyo ba ay dapat na ibigay ng Lakers kay Austin Reaves ang 4 years 140 million contract o malaki ba itong overpay? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Maraming salamat po sa inyong lahat.